Sir na mga kasari, time check natin is five fifty-three p m um, April sixteen, twenty twenty-four. Ayan, so yung ano natin yung, yung katapat natin bahay na nagpapagawa, ayan yung mga tambak nila ng mga materyales, yung semento. So tapos, so doon naman yung mga, yun yung binungkal nila para dun sa gagawin nilang C R. Ayan o, ang dami pa nilang mga lupa na dapat ipahakot. Ang dami. Ilang araw na yan. Simula ng Sabado, walang tigil na yung kanyang naghahakot. So medyo maaga silang tumigil ngayon kasi mahalos maghapon talaga. Uh, puro hakot ang kanilang ginawa. Hakot ng mga semento, hakot ng mga buhangin. Dahil nga magsisemento na sila, tapos na silang maghukay. So ayun naman yung mga hollow blocks na mga hinakot. Kaya maghapon lang talaga, puro paghahakot ang nagawa ng mga gumagawa ng bahay. So, update lang tayo sa ating mga napamili kahapon kasi meron naman tayo dito mga karagdagang kita. So, yung napamili lang natin kahapon, ito lang. Konti lang naman yan siya. Pero medyo mabigat din yan kasi naglakad lang din ako kahapon. Ayan, hindi pa natin na-display. So, ito, tinanggal ko na sa eco bag ito. Dahil nga ginamit yung eco bag kanina ng anak ko. Nagpa, nagpabili ako sa kanya ng Coke Kasalo, kaya lang wala pa raw stock dito sa malapit sa amin. So, baka bukas pa makukuha or mamaya. So, ten pieces lang ng ano, original ng Pansit Canton, tsaka ten pieces ng Chili Mansi Pansit Canton. five pieces ng chicharon. Tapos, dalawang piraso lang ng Tang Orange. At saka vetsin natin na isang balot. So, meron din tayo ditong Great Taste White. So, fast moving ito sa akin ngayon, kaya bumili ako ng dalawang tie. Meron tayong karagdagang kita ng isang piraso kasi bibili ka ng ten pieces, get one free. O, diba? Dagdag kita na naman ng fifteen pesos. So, dalawang tie yan. Kaya, ah, ano, dalawang free na naman. So, meron akong thirty pesos sa dalawang tie. So, tapos meron pa tayo dito Sunsilk na green. Ah, bali, ang ano rito is twenty-four pieces. So, bali, dalawang tie siya. Tapos, meron kang free na four pieces. So, diba, karagdagan kita kasi ito fast moving na ito sa akin ngayon. Yung Dove shampoo na pink. So, dahil nga, bali, apat na tie ito. Ayan. Meron tayong dagdag kita ng uh, thirty-two pesos. Tama ba? Uh, bali, sixty-four pesos pa lang karagdagan kita natin kasi sa apat na piraso na, karagda, uh, na Dove is meron tayong thirty-two pesos dahil eight pesos each ang bentahan natin sa Dove shampoo. Lahat ng mga shampoo ko is eight pesos ang bentahan ko. Inuulit ko lang sa aking mga kasari ay magkakaiba po tayo ng presyo. Hindi po tayo pare-pareho at magkakaiba po tayo ng location. Ayan, o diba? Masaya na tayo dyan dahil meron naman tayong karagdagang kita.
Tapos dito naman sa ating San Marino, ayan, nata-, tinanggal ng counter yung ano kasi hindi niya makuha-kuha yung presyo dahil doon sa barcode. Ayan, so uh, save tayo ng six pesos sa tatlong piraso. O, nakatipid na tayo ng six pesos. Kaya bumili na rin ako kasi matagal naman na expiration yan. Sa twenty twenty-five pa. And then, Lucky seven, isang piraso lang. And then, kapalit lang yan nung kinuha ng anak ko sa tindahan ko nung isang araw ng Lucky seven. So, tapos meron tayo dito ng isang tie lang nitong ating Surf Fabricon White. And then, ito yung isang linggo na natin hinihintay na magkaroon sa mga grocery. Yung champo-, champion na Hantiback. Ayan, kasi yung, yung border nung kakompetensya natin sa kanto is hinahanap niya ganito. Ayaw niya ng ibang mga Fabricon. So, tapos, Surf powder natin, dalawang tie. Sa isang tie nito is six pieces lang, guys. Tapos, ayan, ito pa yung ating karagdagang kita. Yung Ariel natin, buy, uh, buy six, get one free ulit. O, diba? Dagdag kita ulit dahil seventeen pesos na ang bentahan natin ng Ariel. Lady's Choice Bacon Spread, tatlong piraso ng sachet. At saka tatlong piraso naman itong chicken uh, spread, tatlong sachet. Tapos, apat na piraso naman ng real mayonnaise. Tapos, dalawang piraso ng Tang Juice Dalandan flavor. So, ayan naman dito sa mga debote section natin is, ayan, wala na tayo nung uh, kasalo na Coke. Uh, nagpabili nga tayo is baka bukas pa makukuha ng anak ko kasi wala naman ako mautusan ngayon. Sabi kasi daw kanina, mga three P M, inutusan ko yung anak ko, sabi daw kanina ng bilihan is mamaya pa raw kasi darating yung kanilang deliver. So, inutusan ko naman siya sa grocery na binibilhan ko dito sa may palengke. Ayaw naman niya. So, uh, kasi yung binibili dito ng mga, uh, nung may-ari ng gumagawa ng bahay dito sa, sa tapat ko is puro Coke Kasalo ang kanyang binibili. Ayaw niya ng R C Mega. So, kanina lang siya napilitan ng bumili ng R C Mega dahil nga isa na lang yung malamig ko ng kasalo. So, meron pa tayo natitira dun sa uh, tatlong piraso dun sa rest ng Coke Kasalo. Ayan, so bali, lilinisin natin yan after natin itong vlog na to. Kasi hindi pa ako nakakapaglinis ng aking tindahan. As usual yung ating ano, ang dami pa rin natin kulang-kulang ng mga debote. So ito yung mga, sa mineral naman, ito yung fast moving sa akin, yung one thousand milliliters, twenty-five ang bentahan ko niyan. Ayan. Sa mineral water natin is malaki-laki yung tubo natin sa isang case. Bawi lang natin sa kuryente yon. So yung maliit natin, halos hindi siya nagagalaw kasi puro malalaki ang kanilang binibili. Sobrang uhaw talaga ng mga tao sa malamig dahil nga sa sobrang init ng panahon.
So, wala pang isang oras na naligo ako, pero ang bilis matuyo ng buhok ko sa sobrang init talaga ng panahon, nakakaloka. <laughs> Hindi na natin alam kung paano tayo pupwesto dahil nga sa sobrang init ng panahon, kahit naka-electric fan tayo talaga napakabanas, pawisan lahat sa atin. Kaya kanina, after ko naman na maglinis ng loob ng bahay, talaga naligo na ako kasi hindi naman ako sobrang pagod ngayon dahil nga kanina nga simula nagbukas, sa, uh, nagbukas ako ng tindahan ng four thirty A M tapos mga five or six A M nakatulog ako ulit. So, palagay ko walang bumili sa akin tindahan kasi kung may bibili man magigising ako dahil sa doorbell pa lang talaga, katabi ko mismo sa higaan ko yung doorbell. Kapag matutulog kasi ako ng araw or tanghali, talagang tinatabi ko sa higaan ko yung doorbell, nililipat ko ng saksakan para madali akong magising pag may bumili at may mag-doorbell. Ah, so, wala sigurong bumili kasi nga hindi naman tumunog yung doorbell. Pero in mo, six A M hanggang nine A M nakatulog ako sa sobrang puyat ko talaga araw-araw or gabi-gabi pala na puyat tayo. So, kagaya na lang kagabi, lampas ng twelve, twelve thirty na yata ako nakatulog or twelve forty midnight. Ah, nakapagsara naman ako ng tindahan kagabi ng ten P M kahit na medyo maaga ako makapagsara ng tindahan, late na ako magising. So, palibasa rin siguro, kaya talaga naligo na ako kanina after ko maglinis ng loob ng bahay. Palibasa nga nung Sunday, ng ar-, ah, nung araw ng therapy ko nung kinagabihan, hindi rin ako nakaligo. Kasi nga sobrang pagod ko talaga maghapon at saka dahil nga naglaba rin tayo maghapon. Kaya hindi ko napilit pang maligo dahil nga pagod tayo. Tapos, ah, kahapon nga rin, dahil nga siyempre na-therapy tayo ng Sunday, kahapon Monday, hindi rin tayo nakaligo. Kaya talagang hindi ko na natiis. Dapat kanina umaga pa ako maliligo or madaling araw. Kaya lang talagang antok na antok pa ako. So, yan talaga ang buhay natin, tindera. May mga araw talaga na hindi tayo makaligo dahil sa, ka-, dahil sa ating tindahan. Kagaya na lang kanina, nag, naliligo ako, nakadalawang, ah, nakadalawang labas ako ng C R dahil kasalukuyan ko naliligo, may bumibili. Kaya napipilitan ako lumabas ng tindahan kahit maglagay ako ng paskil na naliligo ang tindera, talaga magdo-doorbell pa rin sila. Tsaka isa pa, sayang din naman ang benta, kaya talaga naman magbebenta tayo kahit na talaga naliligo tayo. Lalabas tayo ng tin-, ng, ah, shower room ng nakatapis. So, hayan na muna ang ating, ah, update for today's video. Ah, maraming salamat sa walang sawang suporta sa akin mga kasari dyan. More benta po sa atin, more, ah, customer to come. God bless. Bye-bye.